Kamusta mga katuto? Welcome sa isa na namang kapaki-pakinabang na episode ng ating channel. Ngayon, pag-uusapan natin ng isa sa mga pinaka-importanteng topic na dapat maging parte ng ating basic na kaalaman bilang isang rider, ang motorcycle modification. Ano ang legal at ano ang hindi? Alam kong madami sa atin ang gustong mag-modify ng motorsiklo. Kasama na ako dyan. Sino ba naman ang ayaw? Kung magbibigay ito ng kakaibang kasiyahan habang nakikita mo ang physical improvement at nai-enjoy ang performance enhancement ng iyong motorsiklo. Pero ingat mga katuto, hindi lahat ng modifications ay ligtas. At maaari ka pang mapatawan ng multa ayon sa mga batas na nag-regulate ng motorcycle modifications o mas worst, kung magdulot ng aksidente. Sa videong ito, hindi lang natin tatalakayin ang mga batas at penalties mula sa LTO. Pag-uusapan din natin ang mga pwedeng kapahamakan na hatid ng mali o delikadong modifications na gagawin natin sa ating mga motorsiklo. Ang mga alituntuning ating tatalakayin ay nakasaad sa 5 dokumento na kinikilala ng LTO maliban sa Republic Act 4136 na sinasandalan ng lahat ng mga batas pangkalsada na ipinapatupad ng LTO. Ang mga ito ay ang mga sumusunod. Number 1, LTO Administrative Order Number AHS 2008-15. Number 2, LTO Administrative Order Number ACL 2009-18. Number 3, DOTC Department Order Number 2010-32. Number 4, DOTC LTO LTFRB Joint Administrative Order or JAO 2014-01. And number 5, LTO Memorandum na may petsang March 15, 2016. Simulan na natin. Question number 1. Legal ba ang aftermarket exhaust pipes? Ano ang panganib ng maling exhaust? Unang tanong, ang pinaka-controversial sa lahat na modification, ang pag-install ng aftermarket exhaust pipes.
Madami sa atin ang hindi kontento sa stock pipes ng ating mga motorsiklo at gustong masubukan ang malakas na tunog ng aftermarket exhaust. Hindi ko naman masisisi tayong mga riders kasi maingay man sa pandinig ng iba, ngunit para naman itong musika sa ating mga tenga. Ang tanong, legal ba ito? At ano ang maaaring panganib kung mali ang pagkaka-install nito? Ayon sa LTO, pwedeng palitan ang stock ng aftermarket exhaust. Uulitin po natin, aftermarket exhaust pipe. Meaning, nabili natin na buo sa isang lehitimong tindahan na niregulate ng government agency tulad ng DTI. Ang bawal ay yung i-modify natin ang exhaust pipe. Kung pinaikli, pinahaba, pinalaki ang butas o yung tinatawag na kalkal pipe, matik po ang huli niyan at tumataginting na 5,000 pesos ang multa. Ang mga batas tulad ng JAO 2014-01, ACL 2009-18, AHS 2008-15, at March 2016 Memo ay nagbibigay linaw na hindi bawal ang aftermarket basta sumusunod ito sa mga alituntunin ng LTO. Pwede po ninyong i-print at baunin ang mga memo na yan in case kailangan ng clarification kung sa palagay mo mali ang huli sa iyo. Ano ang pamantayan pagdating sa pinapayagan na lakas ng tunog ng exhaust pipe ng ating mga motorsiklo? Ang pamantayan ay tinakda originally sa 115 decibels. Ngunit binago sa 99 decibels sa paglabas ng LTO Memorandum Circular No. 2020-2240 na nagsasaad na ang antas ng ingay ng tambutso ng motorsiklo ay hindi dapat lumagpas sa 99 decibels. Malinaw ding isinasaad ng mga regulasyon ng LTO na ang sound level meter ay dapat ilagay kalahating metro ang distansya mula sa likod ng tambutso, parallel sa lupa at nasa 45 degree na anggulo. Ang ingay ng tambutso ay dapat hindi lumagpas sa 99 decibel. Ang pwedeng halimbawa natin sa mga tunog sa kalsada ay ang tunog ng busina ng malalaking truck ay aabot ng 100 to 120 decibels. Isa pang halimbawa ay ang tunog ng ambulance at fire truck siren na aabot sa 110 to 120 decibels din. Pero ano nga ba ang panganib bukod sa noise pollution? Kapag sobrang lakas ng tunog ng exhaust pipe, hindi mo marinig unang ibang tao sa kalsada ang ibang tunog sa paligid, tulad ng busina o mga emergency vehicles. Maaari itong magdulot ng aksidente dahil hindi ka agad makakapag-react sa panganib. Ulitin lang po natin para mas malinaw mga katuto.
Lalo na sa mga enforcer na dapat alam ang pinapatupad nilang batas.
Yeah.
Ang pagsusukat ng sound level ay ginagamitan ng decibel meter at ginagawa sa distansyang 0.5 o kalahating metro mula sa outlet ng tambutso sa 45-degree angle, parallel sa ground at the same height sa tambutso. Ang RPM ay dapat nasa 2,000 to 2,500 lamang. Yung mga walang RPM range, equivalent yon sa half throttle ng motorsiklo. Pwede po tayo mag-apila pag hinuli tayo ng enforcer dahil lang sa sinabi nila na loud pipe o modified pipe ang gamit natin. Kailangan po ay sukatin nila ang tunog sa pamamagitan ng decibel meter para patunayan ang kanilang claim na lumabag tayo sa batas. Okay, tapos na po tayo sa talakayan sa number 1 question. Bago natin simulan ang question number 2, baka po pwedeng makalambing ng isang like, pakishare ng video sa mga kamag-anak at kaibigan ninyo na may mga tanong din pagdating sa motorcycle modifications. And please subscribe to my channel para updated po kayo sa mga susunod kong uploads. Maraming salamat po. Question number 2. Ano ang alituntunin pagdating sa headlamp, brake light, turn signal lights at fog lamp? Narito ang detalyado nating pagpapaliwanag. Number 1, headlamp. Letter A, dapat na kulay puti o dilaw lamang. Bawal ang ibang mga kulay tulad ng blue, pula, pink at iba pa. Letter B, dapat may high and low function. Letter C, hindi pinapayagan ang blinker mode. Number 2, brake lamp. Letter A, ang motorsiklo ay dapat magkaroon ng isang brake lamp na nag-iilaw ng pula pag ginagamit ang preno. Bawal gamitin ang ibang kulay maliban sa pula. Letter B, kapag pinagsama sa tail lamp, maaaring lumakas ang liwanag nito ng hanggang 5 beses, ngunit hindi pwede na may blinking mode. Number 3, turn signal lights. Letter A, dapat kulay dilaw, amber, o orange lamang. Bawal ang kulay blue, pula, violet o iba pang mga kulay. Number 4, fog lamp. Letter A, dapat kulay puti o selective yellow. B, maaari lamang gamitin sa makapal na hamog, malakas na ulan o katulad na kondisyon. Letter C, pinapayagan ang isang fog lamp para sa motorsiklo na kailangang nakalagay sa ibaba ng turn signals at may sariling switch.
Question number 3. Pwede bang maglagay ng auxiliary lights tulad ng MTL? Actually mga katuto, tanong ito ng anak ko na newbie rider kanina-kanina lang. Ang sagot po sa tanong tungkol sa auxiliary lights ay big yes din. Pero may mga limitasyon. Bawal ang flashing lights o kulay pula o asul dahil para ito sa mga emergency vehicles. Ang mga dagdag na alituntunin ay ang mga sumusunod. Letter A. White at yellow light lamang. B. Walang vibration at hindi umaalog. Matibay dapat ang pagkaka-install kaya bawal ikabit sa shock absorber o anumang moving part sa motorsiklo. Letter C. Bawal gamitin sa mga maliwanag na kalsada tulad ng mga city o madaming street lights pag may kasalubong na mga sasakyan o motorsiklo. Bawal din gamitin kung araw. Letter D. Light must be directed 20 cm downward at 10 meters forward. Dapat po nakatungo pababa ngunit hindi patungo sa kaliwang direksyon. Kung hulihin kayo dahil sa kadahilanan na sobrang maliwanag ang auxiliary lights ninyo, wala po yan sa guidelines at walang gadget o pamantayan para i-measure ang lakas ng ilaw. Basta nakatutok sa baba ang ilaw, wala po tayong nilalabag na batas. Letter E, maximum na dalawang auxiliary o supplementary lights ang pinapayagan at dapat magkahiwalay. Meaning dapat may space ang bawat isa ng minimum 4 inches. So bawal ang magkadikit. Letter F, bawat ilaw ay pinapayagan ng hanggang 6 na bumbilya na dapat may hiwalay na switch. So malinaw po yan mga katuto. 6 na bumbilya kada auxiliary light ang maximum. Hindi po 6 na auxiliary lights ang ikakabit ninyo.
Nice.
Letter G, hindi dapat lalampas sa taas ng handlebar o manibela. Linawin po natin ito mga katuto. Hindi po sinabi sa guidelines na dapat nasa baba ng headlight. May mga maling huli po na ganyan kaya pwede nating i-contest pag nagkataon. Letter H, hindi maaaring gamitin bilang kapalit ng headlamp. Pag nahuli ka dahil sa hindi pagsunod sa mga nabanggit na requirements ay may multa agad na tumataginting na 5,000 pesos.
Question number 4. Pwede bang maglagay ng underglow sa motorsiklo? Ano ang panganib nito? Pagdating sa underglow naman, bawal ang umiilaw na underglow habang tumatakbo sa pampublikong kalsada, lalo na kapag flashy ang ilaw. Delikado ito kapag nagamit habang nagmamaneho dahil pwede ito makadistract sa ibang nagmamaneho o magdulot ng glare na magpapalabo ng kanilang paningin. Bawal ang kulay pula o asul sa underglow light, lalo na kung may flashing patterns dahil pwedeng mapagkamalan itong ginagamit ng emergency vehicles tulad ng ambulansya, pulis o bombero. Ang mga kulay na neutral tulad ng puti, amber o dilaw ay mas ligtas gamitin dahil mas mababa ang tsansa na masita. Kapag masyadong maliwanag o flashy ang ilaw, pwedeng masilaw ang ibang nasa kalsada at pwedeng humantong sa aksidente. Maaaring payagan ito kung ang motorsiklo ay nakapark lang sa private place o ginagamit sa mga car shows o events. Question number 5. Pwede bang magpalit ng handlebars, side mirrors o upuan? Ano ang panganib ng maling pag-modify nito? Ayon sa LTO, pinapayagan ang mga modifications na ito basta't hindi naaapektuhan ang kaligtasan ng motorsiklo. Halimbawa, ang mga handlebars ay hindi dapat makasagabal sa iyong kontrol. Kung masyadong mataas o malapad ang handlebar, pwedeng makaapekto sa iyong ligtas na pagmamaneho. Sa side mirrors naman, bawal itong alisin dahil importante ito sa rear visibility. Actually, walang sinabi na measurement ng laki sa mga batas na binanggit natin sa introduction. Ang nakasaad lamang tungkol sa mga side mirrors ay dapat kita ng maayos ang likod at gilid. May mga nagsasabi na dapat pasok ang four fingers para sukatin ang laki ng side mirrors. Sa opinion ko po, para iwas hassle sa posibleng huli at kahit naman pwede tayong umapila, maaabala din tayo. Sundin na lang yung ganong nakasanayan na panuntunan sa laki ng side mirrors, kung okay lang sa inyo. Pero kung gusto talaga ninyong ipilit ang trip ninyo, ingat na lang tayo sa kalsada mga katuto. Comment po kayo sa baba kung meron talagang basihan ang four fingers na panukat. Ang mga maling modifications tulad ng sobrang taas o maliit na handlebars ay maaaring magdulot ng kapahamakan sa rider. Laging isipin ang kaligtasan mo at ng ibang mga tao sa kalsada.
Question number 6. Pwede bang magpalit ng aftermarket na busina tulad ng mga dual horn? Ayon po sa LTO, pinapayagan naman ang pag-install ng mga aftermarket na busina kahit pa ang dual horns. Dapat lang na sumusunod sa mga alituntunin tulad ng maximum sound level na hindi lalagpas sa 115 decibel na susukatin sa layong 2 metro. Bawal din ang mga busina na ginagaya ang mga tunog ng emergency vehicles tulad ng fire truck at ambulansya. Ang busina din ay dapat may single tone, hindi tunog bell, at hindi nagbabago ang tunog o sound level. Ngayon, alam na natin ang mga batas, penalties at mga delikadong modifications na dapat iwasan. Kaya bago mag-modify ng motorsiklo, siguraduhin sumunod kayo sa mga batas ng LTO at laging isaalang-alang ang kaligtasan. Kung may tanong pa kayo tungkol sa motorcycle modifications o kung may hindi ako naisamang isyu sa ating talakayan, multa o mga delikadong pag-modify, ipaki-comment ninyo sa baba at sasagutin ko base sa mga alituntunin mula mismo sa LTO. Kung sa palagay po ninyo nakatulong sa inyo ang video nito, huwag kalimutang mag-like, i-share at mag-subscribe sa ating channel para updated kayo sa mga susunod pang uploads na punong-puno ng kaalaman na relevant sa mga riders. Ride safe and ride smart, mga katuto.